Good morning! Welcome back to my channel, Anjelina Lakwatsera. Ngayon, magchika-chika muna tayo guys habang nag-aantay ako ngayon ng aking partner bumili sa grocery ng gatas ni Austin. Ngayon kasi, uh, tinamad akong lumabas kaya siya na lang ang bumili ng gatas doon guys. Uh, may ibibigay ako sa inyo guys, di, uh, tips about sa negosyo again. Uh, yung tungkol to sa ukay-ukay guys. Alam mo ba, alam nyo po ba guys, ang ukay-ukay magan, mag, isa rin na magandang inegosyo. Inegosyo nating mga nanay or kahit mga tatay or ate or sino, kahit sino po, mga dalaga, pwede rin pong magnegosyo. Kasi po mag, ang ukay-ukay po guys, malakas ang, mal, hindi sa malakas, malaki po ang kita, halos doble, triple, or depende po sa inyo guys kung magkano ang bintahan niyo. Kasi nakapag-try na po ako ng ukay-ukay isang beses lang po noon sa tindahan ko. Yung bali kasi wala na po yung tubo ko sa tindahan, wala na, nabili ko na lahat po. So may sobra pa kaya nag-try po ako ng ukay-ukay kung maganda ba. Kas, kaso ang nangyari po guys, dahil maliit lang po yung area namin at hindi gaanong matao kasi ilan lang po yung bahay doon. So hindi siya as in pumatok. May bumibili naman, nabawi ko yung pinuhunan ko na sixteen thousand kasi bumili po ako ng short, t-shirt, dress, at saka uh, tokong, at saka jacket. Ano pa, limang bundle yata po yun or anim na bundle na ano. Tapos bawat bundle po iba't ibang ano po yun, presyo. Kasi depende po, at saka kung class A, class B, mga ganon. Kasi may mga class A, class, class B, depende po yan guys sa, sa bibilihin nyo. Pero wala po akong cargo na short. Yung cargo na short na sinasabi nila guys, maganda kung sa maganda po ang bintahan po nila guys is three hundred to five hundred po ang isa nun. Pero maganda po talaga yung cargo short. Kasi hindi pa ako bumili noon. Nung binili ko yung medyo mura lang. Yung halaga ng t-shirt guys is eighteen pesos lang sa atin na, na kung ating nagbebenta. eighteen lang kasi uh, Pag nagbukas ka nun guys, bibilangin mo yung t-shirt kung ilan. Lahat ng ano, pag nagbukas kayo ng short or ano, bilangin nyo muna kung mag ilang piraso, tapos i-divide nyo kung magkano po yung uh, pinuhunan nyo. Tapos lumalabas kung magkano. Kaya ang t-shirt nun sa akin is eighteen, din ang short is twenty or twenty-four, ganun, depende po sa bilang kung ilan po yung bilang. Tapos yung tukong ko is thirty-five, tapos yung jacket ko is fifty ang puhunan, tapos yung dress ko is thirty-five. So ang bintahan ko sa t-shirt is fifty, short is fifty to seventy, tapos yung dress naman guys is one hundred, din yung uh, jacket ko one hundred to one fifty, depende yan yung mga unang yung mga unang uh, bagong labas yan. Mag dapat medyo mataas yung ano mo, mataas ang bintahan mo kasi every week niyan ang gagawin mo, magsisell ka na naman kung magkano yung babaan mo yung presyo, kung magkano yung bigay mo hanggang sa umabot ka ng ten pesos na lang ang isa, diba? Pag nakuha mo na sa una pa lang, kung madaming ma, yung area nyo maganda at maraming tao at daanan siya guys, maganda kasi pagdaanan talaga kasi nakikita po ng mga tao, bibili yan sa inyo. Kapag lalo kung mahilig katulad ko, sobrang hilig ko po sa damit, uh, mahilig lalo na sa ukay-ukay, sobrang hilig ko po sa ukay-ukay guys. Halos mga damit ko puro ukay-ukay na lang, wala akong mga mga mall mo. Mayroon akong binibili sa mall pero bibihira lang po yung mga ano, yung mga kasal lang, imbitahin ka ng kasal or binyag, maging ninang ka, tapos sa school, kung graduation, mga ganyan lang guys. Pero yung mga ibang ano, hindi, sa ukay-ukay ko po binibili lahat. Pantit brand lang guys ang hindi ako bumibili sa ukay-ukay. Ayan po yun guys, yung tip ko sa inyo sa ukay-ukay. Pero guys, sa ukay-ukay din nga po pala, baka isipin nyo na maganda lahat ha. Mayroon po talagang uh, mangyayari na hindi mo inasahan na pangit pala po yung ano, yung yung nabili nyo na ban, yung laman ng bundle, hindi lahat po maganda. Kaya dapat wag po mag-expect na maganda yung makukuha nyo. Kumbaga, swertihan lang kung makuha nyo ay maganda. Pero wag mawala ng pag-asa kasi hindi naman po lahat laging ganon. Kumbaga, may time lang talaga na mamalasin ka, ganon ang ukay-ukay ang uh, din, kasi ganon yung nangyari sa kapatid ko eh, nag-ukay-ukay siya. Kaya minsan may time talaga na hindi maganda po. Kaya yun lang yung ibibigay ko sa inyo guys. Nandito na aking partner, Babu.